Oh, yan. Good morning, Boss Ivan, ha?
And good morning sa mga viewers natin dyan
Good morning, viewers.
Ah, talaga.
sa Ride and Roll.
Boss Ervin, Boss Ivan, magandang umaga.
May panibagong araw na naman. Dinayo tayo ni Ride and Roll.
Yun.
Idol talaga yan, solid.
Naka.
Dito para i-vlog kasi walang vlog ngayon sa Obando eh.
<laughs> Oo, wala eh. Pero
Undas eh.
Para may vlog lang, di ba?
puro bulaklak ngayon yung nakalagay doon eh.
Kasi ano ngayon, November 1 kaya.
Kaya dito tayo, dinayo natin yung secret place ni Boss Ervin.
Kaya special tayo dyan. At umpisahan natin dito sa mga pusa natin.
Oh, yan.
Ayan.
Oh.
Meron tayo ditong pure Persian. Ito, Himalayan Point.
Blue eyes po, oh.
Opo, tsaka blue.
Oh, blue, oh.
Yan. Okay.
Magkakapatid ba yan, Kuya Ervin?
Oh, magkapatid yan. Apat yan, apat. Isang babae, blue, tas tatlong lalaki.
Oh, apat. Oh, ang gaganda, oh. Oh.
Solid yan.
Pili na.
Puro solid.
Sayang, hindi niyo nabutan kasi yung ano eh.
Mga exotic.
Yung exotic na deliver. Ito, ang solid nito.
Ito, Himalayan ba to?
Ano, blue eyes Himalayan color.
Oh. Pero Persian siya.
Triple coat. Oh, pure Persian siya.
Pero Himalayan color, no? Ang galing.
Oh.
Blue point.
Honest lang tayo dyan.
Oh, yan. Magkano dyan?
Bigay lang natin dito 6.5 isa, negotiable pa.
6.5 isa, negotiable pa.
Grabe, no?
Oh, yan ha.
Solid yan.
Ilan ba na uli sila, Kuya Ervin?
2 months old.
2 months old. Oh, yan ha.
Ah, triple coat yan, oh.
Yung 6.5 na ba yun? Eh, negotiable pa ba yun?
Oo, negotiable pa yun.
Yun.
Hindi man tayo nagbebenta ng fix eh.
Oh, saka hindi mahirap kausap to.
Oh. Kaya nga lagi tayo sold out eh.
Oh, yan.
Kaya shoutout dyan sa mga buyer natin na mga nagtitiwala dyan.
Yun! <laughs> Okay.
Thank you.
Yan.
Oh, yan ha.
Sobra solid.
6.5.
6.5 negotiable pa.
Oh, unahan na lang kayo dyan ha.
Tsaka meron pa tayo dito isa.
Oh, sige, sige, sige.
Ito, malaki.
Naku, laki naman ito.
Laki niyan. Female pa yan, female.
Babae pa.
Female na sa laki, bihira yan.
Bihira lang sa female malaki. <laughs> Parang Maine Coon yan, no?
Oh.
Yan.
Oo nga, oh, ang ganda ng mata, orange, oh.
Maine Coon look siya pero pure Persian lang siya.
Oh, pure Persian. Ilan ba na siya uli?
10 months old, ready to breed na.
Oh, oh, ready to breed.
Female. Bibigay na lang natin to ng 7,000, negotiable pa.
7,000 lang?
Laki na niyan.
Ba, ang ganda.
Hintayin nyo na lang mag-hit yan.
Oh, ang ganda ng kulay. Ang tawag sa kulay niya, Kuya Ervin?
Sa mga interesado po. Para siyang ginger na light, light color na ginger.
Oh, ginger light.
May konting
Oh, medyo ginger nga na
Ang laki
pagka-pink.
light.
niya, no?
Ang ganda, oh. Babae pa, oh. Ang laki, no?
Kapal pa ng balahibo.
Parang Maine Coon tenga, oh.
Oo, parang Maine Coon nga.
Yan, 7,000 negotiable.
Ang tindi.
Ah, sa mga naghahanap naman dyan ng aso, meron tayo dito. Pasingit lang ng tropa to.
Oh, 7 ka. Ito ang ganda oh.
Ah, ito, meron tayo dito Pomeranian with papers to, PCCI tsaka vet record.
Oh. Oh, yan, ang Pomeranian. Ang ganda oh. Oh, flapping-flappy yung coat oh.
Papatayin natin. Fluffy fluffy yan.
Oh. Ito, ilan ba na to kuya?
Ah, isang taon na, Ride and Roll, isang taon na.
Ah, isang taon na. Lalaki ba eh?
Lalaki.
Oh, yan, lalaki.
May ano yan? May papers yan.
Oh, with papers to ha. Magkano mo binibenta to?
13 na lang, negotiable pa.
13K, negotiable pa.
With papers ha, with vet record, with PCCI.
Oh. Oh, with vet record, with PCCI papers, 13K.
Yan. Solid din yan.
Oh, yan.
Yan.
Ah, bali, meron pa tayo ditong mga kasama, mga bago natin makakasama sa industriya ng pusa.
1 year old. Yun!
Meron tayo dito kasama natin yung isa sa
Industriya na ng pusa yan eh. Oh, boss.
Pangulo Pet Market.
pinsan ko. Ayan, isa sa pinsan ko yan.
Oh, yan ah.
Ay, meron siyang dala dito, mga solid din yan.
Ito mga ginger ba yan?
Hindi, ito sa kanya.
Ah, ito yung sa kanya.
Ito, taste.
Ito to. Oh.
Ito, tulungan kita.
Magkakapatid din ba yan, boss?
Ah, ito magkakapatid to. Pure Persian yan. Puro blue.
Oh.
Isang female, tas isang male.
Isang female, isang male.
May pagkakaiba pag female, male sa presyo?
Hindi, ano na, price na lang.
Presyo lang.
6.5 na lang niya bibigay yan.
Oh. Magkano bigay mo dyan, boss?
6'5" na lang, boss.
Ah, may mga vet record to, may deworm na to.
6'5".
Hindi lang namin nadala.
Yun.
Hindi lang namin nadala kanina.
Ayan, may vet record yan.
Oh.
Kulay, ganun.
PM nyo lang po ako sa Ken Felix. Sa mga
Oh, yan.
Ah,
interesado.
Mamaya kukunin natin, oh.
ilalabas na lang ni Ride and Roll dyan yung Facebook na pinsan ko yan.
Oh, ayan, oh, ayan.
Kel Felix. Ah, huwag kayo
6'5".
Opo, 6'5".
mag-alala dahil kung ano yung deal nyo sa akin, ganun din yung deal nyo sa kanila dahil inaalalayan ko sila para ano.
Yun, oh. Magkadugo yan, eh. Yung pinsan, eh. Oh, yan. Siyempre,
Papalaguin pa natin yung industriya ng mga pusa dyan, mga boss, para mas marami makapag-avail.
may mentor rin ni, ano yan, ni Boss Ervin yan.
Opo. Ayun ang mga triple coat. Solid blue.
Triple coat pa yan. Oh, triple coat pa pala, oh. Oh.
Oh, solid blue.
Ang gaganda. Solid blue, oh.
PM nyo na lang siya kung gusto nyo, ah.
6'5". Alright, lalagay natin yung number mo.
Bigay na lang yung number niya dyan.
Kuya, yung number mo, banggitin mo na para...
Ah, bagay ito.
0977-2033-559. Yung sa ano, Globe po.
Alright.
Globe.
Yun, yung Facebook mo po.
Ken Felix po sa Facebook.
Yun.
Ah, ilalagay na lang dyan ni Ride and Roll.
Alright.
Ah, nandito pa isa nating pinsan.
Yun, oh, puro ano na to ah.
Ito, ah.
Angkan na to ah.
Yes. Oh.
Oh, angkan-angkan na to ah. Oh.
Ito mga boss, budget meal lang po. Isang ginger tsaka isang cream. 2 months old po, parehas silang female.
Big bone pa yan, mga boss.
Big bone
Oh, parehas
Big
Big
tayo, boss,
bone.
bone.
female.
Ganda ng
Oh.
makapal din po.
balahibo.
Ang gaganda oh.
Yan, libre na collar.
May tricolor pa.
Budget meal lang to, boss.
Parehong babae yan, parehong babae.
Oh, parehas babae pa oh.
Female pa.
Magkano dyan?
Ibigay na lang din, bigay mo na lang ano yan, San. 6,000 na lang, 6,000
Oh,
6K po, isa.
isa.
6K na lang oh.
Yan.
Oh.
Lalapad niya, no? Pa big bone.
Oh, yan oh, 6K na lang oh. Ang ganda oh.
Pakita mo balahibo. Kapal.
2 months no?
2 months po, 2
2 months pa lang yan.
Oh, 2 months.
months.
Naku, ang cute.
Oh. Ah, medyo malapad yung mga mukha niya, no?
Oh.
Ayan. Gaganda, gaganda nito.
Yan.
Budget mo lang, 6K. May bawas pa yan ng konti para, syempre, bawal, hindi tayo nagbibenta ng fix.
Yo. Okay, okay.
Lagi tayong negotiable.
Yun.
Yan.
6K na lang.
PM nyo na lang din siya sa Facebook niya.
Jeremy Mondero po.
Number mo, number mo.
Number mo.
0995-7707767.
Yun, puro 7.
Lalabas na lang din ni Ride and Roll dyan yung Facebook page niya.
Yun, syempre.
Facebook account niya.
Lalagay natin yan para direkta agad. O, ito.
Yun, ito naman po, dala ko.
Andiyan naman si Ivan. Meron din siyang dala.
Ito si Boss Ivan.
Persian Himalayan. Pakaganda yan, kapal ng balahibo.
Ito, napakaganda rin.
Puro blue kami dito kaya. Puro blue tsaka ginger.
Oh, napakaganda rin. Persian Himalayan siya. O, yan. Mix.
Going 5 months, female.
Female pa, oh. Oh, magkano dyan?
Yan po siya. Dito po, 10K lang, negotiable pa.
Oh, 10K,
Oh, may bawas pa. Kapal ng balahibo.
Ang ganda ng balahibo po niyan.
negotiable. Ang ganda nga.
Orange eye pa.
Ang ganda ng buntot, oh. Oh.
Yan po yung buntot niya.
Oh, kapal, oh.
Kapal din.
Kapal.
Tapos ito.
Ito, male to. Kaya
Yan po yung male.
Ito, male.
Ivan male to. Ay, ang kapatid niya.
Magkapatid, no? Sayang, di pwede magpares, no?
Oo nga po eh.
Magkapatid.
Ito yung buntot niya. Oh. Parang ano to.
Parang bulaklak na ano.
Inborn siya. Ganda, oh.
<laughs> Okay.
Ang galing, oh.
Nakabaluktot yung dulo.
Maiksi, no?
Oh.
Opo.
Oh.
Ayan, sobrang solid.
Dito, magkano rito?
Okay.
Dito pa, ano, 8.5 lang, negotiable pa.
Ay, mababa yung ano, 8.5.
Mababa siya.
Oh, yan.
Pero wala yung ano, wala yung health issue.
May konting ano lang
Ang ganda, oh.
Okay na okay yan.
siya dito, pero wala naman yan eh, kalmot lang.
Ay, ang kalmot lang ng kapatid. Wala na, magaling na yan.
Magaling naman.
Alis lang kasi tayo dito para magandang ano natin.
Oo, para hindi na rin sila ano,
Siyempre.
Walang masira.
mahiyain eh.
Oh, boss. May shoutout ka ba?
Siyempre, shoutout sa mga viewers ni Ride and Roll. Subscribe and follow na kayo sa page at saka sa TikTok nila.
Yun, thank you.
Shoutout pala sa buyer namin na last week, tapos yung kahapon, hanggang sa kanina, boss, parating na dyan yung exotic na binili mo from Laguna.
Yun, meron na naman delivery si Boss Ervin.
Dapat ipapablog pa natin ngayon yun eh, kaso syempre, mas okay na yun na diretso na sa buyer.
Oo, ano na, no.
Shoutout din sa mga viewers natin sa Ride and Roll. Huwag kayong bibitaw, mag-subscribe lang kayo, tsaka mag-follow kayo sa page para like kayo updated sa mga video namin.
Yun, follow rin natin. Oh. Saka lahat.
Shoutout kay Ride and Roll, dinayo pa kami dito sa Pangulo.
Yun. Siyempre, thank you.
Yun.
Ayun yung pinaka
Dinayo mo ng vlog.
<laughs>
ano.
Special guest kami.
Salamat sa pakape nyo, ha. Yan, may pakape sila rito.
May yan.
Thank you mga boss.
Thank you po.
Thank you, thank you. Ingat, thank you.
Okay, lalagay na lang natin yung Facebook din ni Kuya Ervin, pati yung number niya, no. So yun, screenshot nyo na lang, okay, direct message po kayo sa kanila. Boss, maraming salamat sa iyo, boss, ha.
Maraming salamat din,
Maraming salamat.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
boss.
Thank you.